Tara.
Hello, hello, hello! Today's video ay, nako, tara, samahan niyo ako. Walang pinagbago. Ulam, kakain tayo. Ito yung saluyot, saka malunggay. Ayan. Nagpakulo tayo ng tubig na may pinisang bawang na may asin. After kumulo, isinaboy na, inuhulog na ang saluyot after malunggay. O, yan. O, diba? Yan lang ang ating pagkain, o, diba? Masustansya na yan. Siyempre, yung saluyot, pinitas natin. O, diba? Ayan. Tapos, meron tayong atay, adobong atay. Paborito ng asawa ko, nagpaluto. Sabi ko lang sa pagkain, atay daw. Adobo, o, diba?
Atay balon-balunan.
Atay balon-balunan. Kaya naman, kain na. Kasi hindi kami nakapagtanghalian. Kain namin umaga, alas 9. Alas 9, tapos ngayon na. Ayan. Diba? Kaya naman, kain po tayo. Sinusure natin yung pagkain natin. Lagi may kasamang gulay.
Such an extravagant display. Exactly what I expected from
At yan naman, talagang kakain tayo.
Hindi, manood ka na.
O, diba? Ang ating mga video at vlog ay mga pagkain, mga daily life ba natin ginagawa? Siyempre, kumakain tayo, naglilinis, kung ano pa ginagawa sa buhay. Yan ang ating magiging vlog of the day. O, diba? Yan ang everyday na vlog natin. O, diba? Kaya wag naman kayo magsasawa panoorin ako.
Kain ng saluyot
O, ating libangan, diba?
with malunggay.
Everyday natin libangan ay kumain. <laughs> Charot. Kaya naman tara, kain tayo ng masustansya, gulay. O, diba? Kailangan natin ng gulay everyday yan. At kung kakain man tayo ng mga karne, like ng manok, o diba?
Naka-rest day din si bakla.
Manok lang naman nakakain namin at isda, tas gulay.
Ay, yung mga manager mo, walang regalo sa'yo pang ano.
Ang baboy, hindi pwede yun, o diba? Bawal. Bawal. O diba? Kaya naman yan natin pagkain. Be sure natin na meron tayong gulay na kakainin, o diba? Kasi naman, iba talaga ang gulay. Aminin niyo yan. Sa mga hindi kumakain ng gulay, try nyo, try nyo. Kung iba-iba't maraming klaseng gulay sa paligid natin na bibili sa palengke.
Ang sarap.
Siyempre,
Grabe. Sa gulay. Basta kailangan, kung meron man tayong manok, meron tayong gulay. Diba? Umani na ako ng saluyot sa taas. Di ba? Pwede yung saluyot ko na naman. Tapos yung alugbati ko, pwedeng-pwede na rin.
Kaya mo pa? Kaya na. Bibili ako sa baba.
Ayoko na pa. Sakit na tiyan ko eh.
Halo-halo ka kinain mo.
Wala, kung wala tayong maaning alugbati sa taas. Doon sa kabilang bahay, sa tatay ko. Marami alugbati doon.
Eh kasi naman talagang sa tatay ako nagmana, talagang kahiligan niya sa halaman sa akin napunta. Pareho kaming green hand basta sinasabi. Diba? Kaya naman tatay ko marami rin pananim. Sa kanya nanggaling lahat to. Pero syempre tayo nagko-continue. Kaya naman, thank you Lord.